Dr. Vitto, bakit po ba may mga gamot na kailangan pong may laman muna ang inyong tiyan, may pagkain muna po tayo na intake, kailangan po kumain muna po ng almusal, tanghalian at hapunan? Ano po ba ang ibig po sabihin nito? Remember kapatid, marami na mga pasyente ngayon na hasaya silang umiinom ng gamot kahit wala pa pong laman ang kanilang tiyan. Well, in fact, may mga certain medications na kailangan mo nang mainom ang gamot bago kumain po. Pero kadalasan po, kailangan nyo pong susundin ang instruction ng doktor. Yung iba kasi, nagmamadali po sila, kaya nakakalimutan pong kumain. Pangalawa po, bigla pong nakakalimot sa tamang oras ng pag-inom ng gamot. At number 3, marami na pong umaasa po ngayong mga pasyente na sa gamot po sila lalakas. Hindi po naniniwala sila na sa pagkain po dapat muna mauna ang paglakas bago po sa gamot. Kaya po napakamaling paniniwala po na lalakas po ang inyong katawan sa pag-inom naman ng gamot. Bakit? Kinakailangan pong gumanda muna ang nutrition ng inyong katawan bago kayo uminom po nito. Especially kung mga antibiotic, pang-cancer na gamot, at kung kayo po ay may mga kondisyon gaya po ng sakit po na diabetes or hypertension. Number 1, bakit nyo po kailangan munang uminom or kumain muna bago po kayo uminom ng gamot is para mas lalong gumanda ang absorption ng gamot sa ating sistema. Kadalasan po kasi ng mga pagkain po natin ngayon ay masustansya kung kayo may sakit at mas lalo pong i-effect ang inyong gamot kapag kayo nakakain ng masustansyang pagkain. Okay? Kasi po mas lalo po ma-absorb ang gamot sa ating bloodstream. Ibig sabihin, mas lalo pong gagana ang gamot sa kanyang site of action. Number 2 is para maiwasan po natin ang side effect ng ating gamot pagdating sa ating tiyan. Dahil kadalasan po ng gamot natin kapag wala pong laman nito at hindi tayo kumain, sisikmurain po kayo at kakabagin kayo. Bakit? May mga gamot po kasi nakakairita ng lining ng ating sikmura. Kaya kailangan pong kumain muna po kayo para maiwasan po ang paninikmura at pagkabag ng inyong tiyan. Pangatlo kapatid is para maiwasan po natin ang pagbagsak ng ating sugar, especially kung kayo po ay merong diabetes. Mas maganda po kapatid na kumain muna kayo ng meal, pagkatapos po is uminom na po kayo ng inyong gamot, ng inyong maintenance pagdating po sa type 2 diabetes para maiwasan natin ang pagbagsak ng ating asukal. Kadalasan po kasing recommendation, Dr. Vitto, ilang minuto po ba dapat halos yung pinaka-minimum interval natin pagkatapos nyo pong kumain? At least po kalahating oras man lang yung pinakamatagal nyo po pagkatapos nyo pong kumain para hindi naman po talaga po masyadong malayo yung difference po, especially during full meal. Mas maganda po kasi ang absorption po ng ating gamot pagkatapos po kumain. Kaya kadalasan po kasi, paano po Dr. Vitto, wala po kami, di pa nakakauwi sa bahay.
Pwede po bang gatas lamang po? Kadalasan kung gatas lamang, samahan nyo na po ng mga small snacks. Kadalasan po kasi kung tayo mag-recommend, at least po nakakain na kayo ng saging, ng kamote, patatas, or kaya po oatmeal. Kaya ito po si Dr. Vitto po sa inyo ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.